We are now in Bataan uh, for the Bataan General uh, to look at how the system is working. Meron silang bagong feature dito sa Bataan General. Uh, imbis na zero billing pa rin, pero imbis na pipila sa kahera ang pasyente bago ma-discharge, Pupun- pag malapit na ma-discharge yung pasyente, eh hinahatid sa kanila yung kanilang zero billing. At uh, another added convenience which I think uh, we should adopt all around the ano, all around the country. And that's why I'm very happy that we are uh, instituting this program. I think it's been a long time coming and I'm glad malapit na tayo umabot talaga sa universal healthcare. We are eighty percent of the way. Kulang na lang, kaunti na lang at matutupad na natin yung universal healthcare. My, my aspiration, of course, is to uh, achieve the, uh, the uh, dream of uh, universal healthcare for all our people. Uh, it's just a question of building up the economy so we can afford it, number one, and putting in the systems. The systems are all in place. Alam nyo naman, mga health workers natin, mga doktor natin, mga nurse, wala nang kasing sipag sa mga yan.
Ang Bataan General Hospital ay nagpapatupad ng isang patakaran na kung saan ang lahat ng pasyente namin ay nasa charity ward. So basically, wala kaming pay ward para pagpasok ng pasyente rito, pantay-pantay. So walang masisingil ng professional fee or excess outside sa kiniklaim ng PhilHealth. So ang Bataan General Hospital ay unique dahil ang aming mga pasyente hindi na yan pumipila para magbayad sa aming uh, billing and claim section. Kasi pagpasok pa lang ng pasyente namin, may nakasubaybay na sa kanilang mga patient navigation staff kung wala silang mga PhilHealth documents and mga kailangan para sila ay mai-enroll namin sa PhilHealth. Pagpasok nila dito, sinusubaybayan sila hanggang doon sa kanilang kama. So, pag dinischarge na ng doktor ang aming pasyente, kasi naka-electronic medical record kami, so i-carry out ng mga nurse yung order ng doktor na may go home. Antimano, mapipick up na ng aming mga billing clerks na this patient, ang pasyente na ito, ay pwede nang umuwi ng araw na yon. So yung mga billing clerks namin, Kukumpyutin na nila, ikukwentahin na nila kung magkano yung lahat ng nagastos ng pagkaka-hospital ng pasyente. So kapag ka natapos na yon, iaakyat o dadalhin sa bedside ng pasyente ang kanyang statement of account. Ipapaliwanag ng aming mga clerk na ito yung nagastos ng gobyerno para sa inyo, ito ang kinover lang ng PhilHealth, kung senior citizen, meron pa ring discount, and then yung balance, pinapaliwanag namin na wala kayong babayaran. Pinapadali namin ang proseso. Lahat na yan, binypass namin ang social service, kaya kung mapansin ninyo, ang social service namin, ang nakapila lang doon outpatient para maka-avail ng mga discount, indigency fund. So basically, hindi lang senior citizen, hindi lang P W D, lahat ng na-admit sa aming basic accommodation, uh, room ay libre. In fact, even if mga foreigner, walang PhilHealth yan. Wala rin kaming pinapabayad. Ang kagandahan dito bilang D O H hospital, hindi siya exclusive sa mga taga-Bataan. Catchment din namin ng Zambales, yung malalapit na barangay at, uh, bayan ng Pampanga like Lubao, Sasmuan, dito sila tumatakbo. Since meron na kaming electronic medical record, napakadaling, uh, magpasa ng aming claim sa PhilHealth dahil i-click lang nila yung isang, uh, button doon sa aming, uh, E M R, makaka-generate ka na lang ng C F four at maipapasa na namin ng madali sa PhilHealth. So, paano namin nasusustain ang financial need namin? Mas mabilis kaming magpasa sa PhilHealth. Uh, ang aming team, ang statutory period na binigay ni PhilHealth is sixty days ang para ma-reimburse. So, yung team namin, ginawa namin, kaya ba nating i-beat yung thirty days para may balik ang pera agad? Para yan mag, uh, magamit natin sa pagbili ng gamot, gamit, equipment. So, nakakaya namin. In fact, be, uh, less than thirty days, nakakasubmit kami. We are far better than the private hospitals here dahil ito na ang pinakamalaki. Kami lang ang level three, training hospital para sa mga doktor. So sila nang nagre-refer sa amin. So those who are capable, yung may kakayahang magbayad, sinisingil namin sa outpatient. So yung mga diagnostic ng M R I, C T scan, and soon, magkaka-P E T scan tayo dahil, uh, through the assistance of the fund from the Office of the President, nabigyan kami ng sapat na pondo para makabili ng P E T scan. Meron kaming pulmonary rehab outside Manila, the Lung Center. Other than the private, uh, hospitals that are big in Manila, kami lang sa Central Luzon ang may pulmonary rehabilitation. Kaya nating mag-implement ng zero balance billing basta maging efficient lang ang collection natin ng kung ano ang PhilHealth, yung income generation natin ay efficient ang management ng ating finances, so kakayanin. So ang ating pong mga kababayan ay, uh, inaanyayahang magtiwala sa ating mga Hospital ng gobyerno, lalo na ang mga D O H hospital, dahil may, dahil may kakayahan po kaming magserbisyo at wala po kayong babayaran sa aming mga charity, service ward, or basic accommodation ward.
Maganda po. Libre lahat. Walang ano, walang tawag nito, yung walang deposit. Libre lahat. Wala, wala talaga akong masasabi kay B B M. <laughs> Libre talaga. Sa dito na din tatay ko, oh, na nakaano siya dito. Eh, wala kaming na, ano, wala kaming problema. Pasalamat kami hanggang sa paglabas namin, uh, libre. Uh, yun lang po nasasabi ko. Ang gusto ko sana, ang gusto ko po, pasalamat po ako sa kanya dahil yung magandang pamalakad niya, yung libre sa ospital.
Mas ang napakagandang programa po yan. Kasi unang-una po talaga para sa mahirap. Hindi siya yung ibang programa na umpisa lang tapos napuput. Ito tuloy-tuloy yan sigurado. Yung pag-entertain po nila rito maganda. First class po ang pagka nila rito. Pag-entertain ng mga management ng D O H, ng hospital. Pati pagkain, libre lahat, wala po kayong intindihin dito. Ay sana po mapalaganap po po niya buong Pilipinas yung ganyan na proyekto. Para noon yung mga kababayan nating asa mga liblib na po ay maabutan ng ganitong serbisyo.
Go to the elevator.